Ito, total lang to. Malapit para sa
Ingay.
Tsaka ano, ba't naiinit?
Ay na.
Wala na. Walang kasi nag-aalaga sa kanya, kaya.
Ba. Babae! Eh, babae.
Hindi dapat ipadiretso kasi baka
Baka tumigas.
mahirap na ilagay sa ano.
Huminga ba ba?
Humihinga pa! Itakbo ka sa ospital, humihinga pa, kuya.
Dali, Annalyn! Bilis!
Yung pa, yung pa!
Humihinga pa.
Dalian mo, maano pa si Tita Ria para maano pa.
Kaya pa yan, kaya pa yan. Kahit dito na lang sa Perpetual para mas malapit.
Oo.
Humihinga pa. Perpetual mo na. Kaya mo, pre.
Tabi dyan, Dwayne, Nico!
Perpetual din na. Mas malapit. Okay, dito barangay. Perpetual. Oh, Perpetual mo na, pre.
Perpetual, sige, kahit sa hospital. Pang <laughs> showbiz. Ayaw pa video.
Ay, nagalaw.
Huminga pa eh.
Yung sabi, humihinga.
Huminga pa, ano, Tita Glo.
Nandun ako sa taas, eh, naano ko.
Nung nagalaw siya siguro, baka may nakabara sa lalamunan, kaya hindi makahinga.
Baka naman pagbuhat lang yun. Ewan lang, basta na nga.
Kasi nung nagalaw siya, humihinga eh.
Pagkatapos ko kumain.
Ano, wala na yan.
O, tayo ikaw mag-video.
Hindi ko ano ko eh.
Wala na, naihin eh.
Maano nang ganun eh.
Basta't naihin na, wala na yun.
Ano.
Hindi naman yung mga kasama at nakababa na.
Ikaw naman eh.
Ano yan, tayo? Anong pag basta naihina, ano?
Ay, kasi nagiging na may ulo eh.
Naihin eh.
Ano pong masasabi niyo sa pagkapalalo ni Noy Noy?
Inaano ko, inuwi ko na yun eh.
<laughs> Okay, video mo na.
Inayos ko na siya.
See, naka-automatic na yan. Ikaw, Kuya Jay, ano masasabi mo sa pagkapanalo ni Noy Noy?
Huminga ba? Huminga.
Buhay pa.
Ayan.
Buhay pa, buhay pa, buhay pa.
Sila ko sa Perpetual. Dapat sinigaw mo na sa video.
Sa Perpetual na lang dapat, ang layo naman pagdadalan.
Eh, sa Perpetual, kailangan meron kang 6,000 dala.
Hindi naman mahalaga, may ligtas na yung buhay ng tao.
Kaya baka mamaya na lang.
Tama ako!
Ganon yung ginawa. Kaya lang, yung kapatid nila. Ang bata anak ni Ace, baka magalit. Hindi pa tinitingnan, hininga naman si Islam.